Yes, good morning mga ka-Humate. So atong balikan mga ang ato ang lubi diri sa may Molave, no, katong akong gi-present last time. Mao na ni mga ah, ka-farmers ang resulta. So atong bisitahon. So mao na ni ang lubi. Oh, so makita ninyo diri ang iyahang dagko na, oh. Bulig-bulig na gid siya mga ka-Humate Grow. So tuwa pa sa pikas, naghuot na siya. So dagko na. So mao ni siya mga ka-Humate, no, ang resulta. So naa na po'y daghan kay dito nga putot, oh. Bag-o na po din, dagko na kay siya og putot. So mao ni atong updates karon diri sa may Molave, Zamboanga del Sur, sa uh, lubi ni Sir Neri, no. Yan, sa mga gusto nga maka bunga og ingon ani kadaghan, so gamit na mo sa Humate Grow. So available na na sa atong mga areas. God bless ug maayong hapon.